Eh, nagpelta. <laughs>
Nakabidyo.
What na dito?
Subscribe ko ba sa YouTube channel? <laughs> Good morning mga kaprobinsya. Maliligo na naman kami uli kasi birthday ng mama ko ay ka eighty year old, eighty years old. So dito muna kami kasi inantay namin yung iba kasi hindi pa dumating. Oh, mainit oh. Uh, pa, habang nag-antay kami, yung tubig is uh, palalim na palalim. Kasi andun oh, nag, nag-iihaw muna sila para pagdating doon sa ano, uh, alis na kami, kain na kami. Nakahanda na lahat. Eh, kinukuha pa yung iba. Nasa resort pa yung iba. Malaki ang kinukuha namin na ano. Oh, yun. So, dito tayo. Liligo na naman. Oh, diyan nakapag-ipon-ipon yung mga tauhan doon, oh. Oh, palalim ng palalim. Ano, ang lawak, oh. Doon pa sa kabila yun, eh. Yan. Parang uulan, ah. Sarap kaya kasi hindi mainit ba? Yan, oh. Yan. Yan sila, oh. Yan ang swimming pool ng mga bata mamaya. Pero sa, sa kalagitnaan na yan bubuksan. So, habang ano, dito muna tayo. Iikot-ikot. Pero, ang ganda rin, malaki ang ano. Mm. Yan, oh. Ang ingay ng mga bata.
Sila sa kumera ba?
Eh, ito yung mga pamangkin ko. An- anak ko yung isa.
Ay, Mira.
Yan, oh. Reading ready na, oh. <laughs> At saka ako naman ito, oh. Kita na yung bilbil ko. Yan, oh.
Picture na, picture na. Picture na ni ate.
Be!
Picture sa ta ba?
Be!
Smile sa
Say hi! Oh, huh?
Ay, slipper. Ang slipper lagi niya.
Ano?
Adi na may luna ug white slipper.
Be! Say hi!
Or ba ko nag-shave og il.
Uh. <laughs>
Da, ay ako kaluto ba pa? Ah, Shiba.
Be!
Kaya na guys. Smile sabi.
Dali, dali. Dali, picture be kay pani ko be. Video sa ako kariyot.
Smile ba? Smile guys. Smile.
Oh, smile kay kuan ka ng tinojo.
Ayaw nang piki ba?
Ah. Piki kayo oh.
Smile ba nga katawa? Katawa bi, katawa bi.
Hi. Oh, piki ngis ngisir wala.
Dali na mi.
Aray.
Lagi, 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 smile kini fish.
Isa photo bomber.
Smile kayo. Ayan. Kana, kana, kana. Ayan. Dili magsulog-sulog diha. Mahog ka oh, awa na Yalen mi kay musuntok unya na dungan na Yalen. Unya naman si Yalen mo dungan na, balik man si Yalen.
Be, eh, video ko.
Balik na siya. Oh, naog na pud ka.
Diri raman nagatubang man ako na.
Naog, naog, naog. Balik ka picture ako isa ba? Imong naog na ikaw. Bukas man na. Dili. Ay. Mana na? May arabic eh. Ma, ay sa cellphone diha ma kay ikaw lagi sumog mo.
Mainit na.
Ay, pera kay.
Oh. Oh, ito yan si Ili. Oh.
Ay, sus.
Say hi mga kaprobinsya, liligo kami. <laughs>
Ga-floating.
mm, floating, floating ah, pusing-pusing puning bilatra oh.
Agad. Agad ba? Mantag maot hap. Ako maot, sumbagon kag maot.
<laughs>
Uy!
Kay.
Buwan. Buwan naman dahil.
Kita ang pagkiking.
Ay, ani ra kay murag lami aning hagdan ni. Maot ano? Ngit-ngit.
Ngit-ngit ay. Kita mo na.
Hawa sa gay, hawa sa gay.
Na naa man gud ko'y kuan karang
Hawa sa ba?
Kay, ali, kay.
ingana ba?
Kay.
Taan ni oy.
Picture ko.
Kasunod na picture ta dali.
Re kay, atubang ko.